Magandang araw mga idol! Welcome back to my YouTube channel. So yan, meron na naman tayong video ngayon mga idol. Anyway, sa mga bago po sa channel natin, uh, don't forget to like and subscribe po dito sa YouTube channel natin. Ayan, anyway ulit <laughs> mga idol, ang iba-vlog natin ngayon sa mga hindi nakakaalam at hindi nakakakilala sa breed ng Chabo Japanese Bantam. Uh, ipapasilip ko ang isa sa mga katangian niya habang bata pa. Talagang matutuwa kayo dito mga idol kasi ang mga Chabo, Chabo Japanese Bantam Chicken, eh talagang nakakatuwa, lalo na bata pa lang kasi sila mga idol, mayayabang na, talagang mapuporma ng tingnan, tsaka parang bola na naglalakad mga idol. So yan ang ating vlog for today. Papasilip ko yung trio na makukulit kong mga Chabo dito. So tara, samahan niyo ako mga idol. So ayan mga idol, kukunin natin to para dito natin di-display. So kailangan natin ng patungan mga idol. Ay, tingnan natin kung saan natin pupwesto dito o dito na lang mga idol, ano? Bababa na lang natin to para kitang-kita. Bababa lang natin tong ating tenen. O, di ba mga idol? Para ArPlus Chabo Breeder, di ba? Yung logo natin. Lagay natin dito para magandang tingnan mga idol. Ah, yun yung mga ipapasilip ko, andun yun. Kukunin lang natin isa-isa para ma-share ko sa inyo kung gaano kay bata pa lang ang Chabo nakakatuwa na kasi talagang ang poporma nilang tingnan, talagang makukulit, maangas, ganyan. Kaya talagang sa mga gustong maglibang at mahilig sa manok, talagang best recommended tong Chabo. Talagang nakakatuwa siya mga idol. Kaya nga po, ang daming issue sa group eh. <laughs> Joke lang! So, ayan, andito tayo mga idol sa, dito sila nakakulong sa battery cage natin. Kukunin natin isa-isa. Bali tatlo yun. Dalawang magkapatid, tsaka yung isa, kasabay na itlog. So, ayan, eto. Kunin natin itong tat-, tatlong mayayabang natin dito. Simulan natin dito sa color box. Ito mga idol.
So, ayan, eto. Yan. Makita mo, nasa two months old pa lang to mga idol. So, pagkatutok naman sa akin yung camera. <laughs> So, ayan. Dadalhin ngayon natin dito sa inayos natin na simpleng simpleng display yan, di ba mga idol? O, ayan, oh. Kita nyo, papasilip natin ha. How beautiful Chabo is. Bata pa lang mga idol. Ayan. Yun, oh, mga idol, oh. Oh, ha? Di ba? Kita mo, ang yabang niya, oh. Oh, oh. Tumitilahok na to mga idol, oh. Tsaka lowered, nakatayo na po talaga siya. So, yan mga idol, ang ganda, oh. Ha? Oh. Yan yung una mga idol, oh, ha? Tingnan mo yung isa yun, oh. Oh. Oh, ang angas, oh. Kakulay niya, buff color, di ba? Ang kulit mga idol. Ngayon, kukunin naman natin yung isa mga idol, ha? Ito, andito. Tara, ngayon na, kasama na agad. Ito, yung black naman mga idol. Ito, actually may-ari na to kay Sir Cody. Sir Cody. Ito po, Sir Bong. Sa Liliw, Laguna. So, iba-vlog ko po muna yung manok niyo. Ito. <laughs> Yan, meron na pong may-ari na isang mayabang na to, mga idol. O, sa, tara, dali natin ulit doon, mga idol. So, ito siya. Ayan, oops, oops, oops. Yan, mga idol, oh. Diba, ang ganda? Lapit mo, lapit mo. Nakatayo na po yan, mga idol. Yan, oh. Nakatayo na po yan. Diba? Sobrang lowered niya, talagang nakakatawa. Ayan, oh. Nakatayo na po. <laughs> Ganyan po, ah, kaganda ang mga chabo. Actually, maglalaban ho agad yan. Ayan, magkapatid po ito. Aroy, kita mo, nanuka pa. Yan, next naman, at pinaka-last, kukunin natin yung isa. Ito, medyo mas maganda, mas fancy yung kulay na to, yung isa natin. So, ayan. Ito, kukunin natin. Hindi natin pwedeng iwan ngayon kasi mag-aaway sila, magsasabong mga idol. Matatapang kasi to. So, ibabalik muna natin yung isa dito. Lagay. Ngayon, ito. Not, uh, last but not the least. <laughs> Natatawa yung cameraman. Ito mga idol, napakaganda na to. Pag to umabot sa December, mga idol. Yan. Diba?
Ano to? Ah, uh, di ba uh, ang B B R Black, B B R Black Breasted Red. Di ba? Ito, Blue Breasted Red. <laughs> Ayan, tingnan mo mga idol. Oh. Ang ganda na to. Ito talagang pinaka-solid sa lahat ng mga alaga ko mga idol. Ayan, oh. Oh, ang ganda, oh. Iba, oh. Iba datingan niya, oh. Ayan, oh. Ang ganda mga idol, oh. Oh, ganda. Nakatayo na po yan. Hmm, ang ganda mga idol, oh. Ganyan po ka-cute ang mga chabo natin, oh. Ganyan, kagaganda. Mga future breeder. So, ito yung isa sa mga iiwan natin dito na breeder. So, yan. Kita mo? R plus. Very beautiful chicken. So, ayan. Kukunin. Ngayon, ngayon mga idol, try natin kunin silang tatlo. Pagsamahin natin dito. Ha? Ayan, pagsasabay natin. So, wait lang. Hindi nga <laughs> naging, at hindi nga naging successful. Doon mga idol, kasi ang tatapang nila naglalaban, talagang magkakasama dati yon. Parang eto mga idol. Oh. Ito, sample ko lang. Ha. Segue, segue mga idol. Ha. So ayan na, magkakasama yan. Pagka nagkaedad-edad pa konti yan mga idol, maglalaban-laban, tatlong kak yan. Oh. So, ganun sila kababangis mga idol. Once na may isang tumuka dyan sa kasama niya, sigurado mag-aaway mga idol. So ayan, anyway, dito na lang natin pagsasamahin sa maluwang para medyo magkakalayo sila. So eto, kukunin ko lang mga idol. Simulan natin dito sa pinakamatapang. Ito yung pinakamatapang mga idol. Ayan. Ito. Dito. So ngayon, ito. Ito yung mga idol, yung isa. Ayan. Yung dalawa. So, yan. So, tingnan nyo. Ayan, <laughs> di ba? Ang gaganda nila, di ba? Mga idol, yun, no? Naglalakad na po yan. Yan, di ba? Medyo mas malalayo. Mas ano kasi, pagka medyo mas malalayo sila. Ayan, no? Di ba? Ayan, oh. Uy! Nagka, naglalaban kasi eh. Pero, ayan, no? Ha? Ano, lakad na, di ba? Ang cute nila, mga idol. At yan nga ang vlog natin for today, mga idol. Ayan, gutom na sila, pakakainin na natin. So, sana nag-enjoy kayo sa shinare natin ng mga palahi dito. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel natin, don't forget to like and subscribe dito po sa channel ni ArPlus. Hanggang sa muli, mga idol. So, maraming salamat. <laughs> Bye, God bless. Uh, God bless and always take care. Sasabihin ko sana susunod na eleksyon eh. <laughs> <laughs> So yan mga idol, bye bye, see you on my next vlog po. So yan.